Ganito po pala ang tubig ito pag high tide, sometimes sa taas pa po. Hello everyone! Welcome sa vlog na ito kung saan ipapakita ko sa inyo kung paano nangyari at paano ginawa yung aming munting tulay. <laughs> So originally, ganyan po yun tulay namin. Oh, grabe ka, ano, gabok na ba?
Siya sa tulay.
So ito si Judah, nagchichismis naman to, nagmamarites.
Wala na imo tulay, giguba na imo tulay.
Ganyan siya kapag maingay sa labas. Lagi pong tumatahol si Judah kasi first time niyang makita yung isang panday ba.
Makita mo yung tulay mo, ang ingay mo.
<laughs> Ang ingay!
Hindi kasi niya kilala yung nagpanday kaya lagi siya tumatahol.
Kaya tinalian ko na lang para hindi niya masyadong makita sila kuya.
Gwapo, gwapo Judah,
Yan o, ang himos oh. Kahit madungis yung muka oh, kasi sobrang laro ng laro kagabi. Thankful talaga ako na napaayo. Ano yung napaayo eh? Na-change na yung tulay namin ba? Nabago na siya. Thankful talaga ako. Super po. Talagang abot langit ng aking pasasalamat po sa sponsor at saka nila Kuya Rene na ano, sila yung tumulong. Kasi ang hirap pong makahanap ng panday ngayon dito. So good thing bakante sila Kuya Rene at saka yung kaibigan niya. Kaya na ano, na work yung tulay ko today. Maraming salamat po talaga sa sponsor. And hindi po to mapapagawa tong tulay namin or latayan kapag, kung wala po kayo. Ito po yung mukha ni Hadasa kapag natatakot. Magtatago talaga siya dyan kasi naiingayan siya doon sa pukpok ng martilyo. <laughs> Kaya po alam ko kung kailan talaga matatakot si Hadasa sa sobrang ingay ba, kasi ganun po siya magtago. <laughs> Tapos uuwi siya kung nasa labas siya tapos nakarinig siya ng ingay. If you notice po, may mga nylon silang ginamit kahit may pako na yan kasi po mas safety po talaga kapag tinalian yung kawayan kasi time will come na ano ba, magiging maluwag siya kasi kapag ano, kapag tumanda na yung kawayan, magiging maluwag siya. So hindi na rin safe daanan kapag maluwag. So kailangan siyang talian. At habang nanonood ako sa mga panday, nakita ko itong isang minggay. <laughs> Hindi ko alam kung lalaki to or babae, pero pinuntahan niya yung pusa ko sa loob. Muntik na siyang maano, ay lalaki oh.
Naku, wag mo sabihin gusto niyo naman mag ano, Ming Ming, wag na Ming, ang dami mo ng anak. Ito po yung pusa na naghihintay sa Mingming ko sa labas ng bahay. Buti hindi siya nakapasok. Kung nakapasok lang sana siya, nako, tatakbuhin siya ni Judah. Ito na po yung aming finished product. Pero si Hadasa po hindi pa po sanay, so hindi pa po siya gumagamit dito. Bumababa pa po siya kasi ganyan po si Hadasa. Yung nag-change nga ako ng ano ba, carpet sa bahay. Nako, si Hadasa hindi po pumasok ng kwarto kasi iba yung kulay ng carpet. <laughs> Ganyan po si Hadasa kapag may bagong bagay ba. So itong tinatayuan ni Judah, ipapagawa po yan. So temporary lang po to. Ta. Tingnan niyo si Judah. Hindi pa siya masyadong sanay. Wait, boy, Judah. Wait, Bi, ali, Bi, ali. Tatakot si Hadasa. Wait lang, Judah. Wait lang. Tatakot si Hadasa, Judah. Taysa, taysa. Natatakot si Hadasa. Babalikan ko na lang si Hadasa. Takot kasi yun kapag anito. Latayan. Pero dapat siyang masanay. Yay, we're done. Dali na, Bi. Ganyan po siya. Takot po talaga siya. Hindi kasi siya sanay sa latayan. Kaya sa baba sa daan. Pero there was a time po na ginagamit na talaga yung latayan. Kaso nung ano na, nung nasira-sira na, hindi na. Naku, umalis na yung bibi. Bibi. Huy! Naku, sa baba dumaan. Hindi pa kasi siya sanay. <laughs> Si Judah, oh. <laughs> Huwag kang pumunta sa ilalim, ha. Judah, ang Judah, Judah. Naninibago si Judah, oh. <laughs> Ta. B! B! B. Ayaw kahadlok. Nga man si mama, nga nung mahadlok mo na, nga naman si mama. Talian natin pala. May kasama ta. Dapat kang masanay. Hindi kasi siya sanay. So, dapat masanay siya. This is for your own good, B. Sige na, B. Takot talaga, oh. <laughs> Nanibago. Para sa YouTube, B. Tara na. Ayan, go. Ta. Huwag ka matakot. Takot talaga siya.